Buti na lang at hindi ako pinabayaan ng asawa ko. Bilhan mo ako ng Korean Ginseng Men. Isang buwan lang nagamit, wala na akong sakit sa likod o tuhod. Nang gabing iyon ay hindi na ako nagising. Manatiling tulog hanggang umaga.
Pagkatapos gamitin ng asawa ko ng isang buwan, ay ganap na nagbago tulad ng isang bagong tao, hindi na ubos ang lakas.
Ngayon ay nabawi ko na ang aking pagiging lalaki, tumingin sa masayang mata ng aking asawa. I feel so happy, kahit anong gawin niya kanina, wala rin naman akong reaction ngayon, iba eh. Tingnan mo na lang ang suot niyang sexy na damit. At naamoy ang bango mula sa kanyang katawan. Tulad ng pagpindot sa isang ugat, ganun ako kasensitive. Parang kumikinang ang katawan ko sa bawat araw na pinupuri niya ako. Siya ay isang tunay na malakas na tao.
Maraming salamat, MenGinsen Korea, nakatulong sa aming mag-asawa na maibalik ang aming orihinal na pakiramdam para maramdaman kong isa akong tunay na babae.